Ah, ito. Ito na mga idol. Luto tayo ng ano. Ito na yun. Yan. Ito mga idol yung ano. Ah, tungol. Yan. Daming ano idol. Daming sili oh. Yan oh. Hmm. Yan. Mamaya idol, pag matuyo-tuyo na ito mga idol, pwede na siyang lagyan ng yun mga idol, yung sauce niya. Yan, yan ang sauce niya. Yan. Yan idol, hindi ko na naano mga idol kasi hindi ko na pinakita kung paano paggisa. Ito yung ano idol, yung laman loob ng baboy ba? Yung ano idol, yung tungol. Yan, tungol yun siya mga idol, tungol. Yan. Sarap to pang ulam idol, sarap. Yan. Mamaya idol, update na lang tayo mga mga mga, mga idol pagka mag-ano na ako idol, ah, takpan muna natin mga idol, takpan yan. Pag medyo matuyo ng mga idol, saka na natin yan ano idol. Okay mga idol, buksan natin kung ano nang resulta. Wow. Ayan na mga idol. Kumukulo-kulo na mga idol, kumukulo-kulo na. Haluin. Hmm, dami pa namang ano idol oh. Daming sili. Yan, namula na sa sili mga idol. Hmm. Kailangan ayusin ito mga idol kaya para sarap ang kain nito mga idol. Yung medyo patuyo-tuyo ng konti, palambutin mo na. Yan. Diba mga idol oh. Tungol yung mga idol, tungol ng baboy yan. Yan. Tungol ng ano yung baboy. Yan. Yan. Diba mga idol, pulang-pula. Ito yung sauce niya mga idol, ito. Yan. Ito yung sauce niya. Ito mga idol, yan oh. Yan. May kalamansi, ayan, paminta. Yan, ito yun. Yan. Ito yung mga idol ang ano. Ah, may paminta yung idol, may paminta ano, ah, basta marami yan idol, sobrang hanghang yung mga idol. Yan, ito na mga idol, kumukulo-kulo na. Ha, doon si Missus nagluto din siya mga idol ng ano. May ginagawa din siya doon mga idol. Yan. Yan, dito. Yan, dito lang ko sa bahay mga idol, nag-ano-ano lang. Yan, dito lang mga idol. Halo-haloin natin mga idol para ano, para lumambot. Yan. Pag medyo matuyo-tuyo na gid siya idol, saka na natin ilagay yung ano, Yung sauce para malasa talaga si idol. Wow, sarap nito mga idol. Yan. Magpapak lang ako nito mga idol, magpapak lang ako. Yan. Oh, mga idol. Yan mga idol ha. Oh, update lang natin mga idol, update natin mga idol. Takpan muna natin mga idol, takpan kasi para ma- ma-fresh yung ano niya, yung laman niya ng ano yan. Oh, takpan muna natin idol ha, mga idol. Update lang tayo mga idol ha. Haluin natin mga idol, haluin, haluin kasi ayun, umusok-usok na. Usok-usok na mga idol. Yan, narinig niyo mga idol. Mm. Wow. Mm. Pumuputok-putok na mga idol. Yan. Medyo natutong-tutong na siya ng konti. Yan. Sigurado to mga idol. Malambot na to siya mamaya mga idol. Sigurado yan. Yan. Yan, di ba? Oh. Ito na mga idol. Ilalagay na natin yung sauce niya mga idol. Ito. Yan. Yung sauce niya mga idol. Lagay na natin. Mm-hmm. Tulo-tulo na mga idol. Yan. Okay. Yan. Tapos konting halo mga idol. Ito mga idol, ito yung pagpalambot niya. Tapos patuyuin natin yan siya. Yan. Pag tuyong-tuyo na, matuyo na siya mga idol, hindi masyado siya tulo para, para lumambot din yung ano niya. Yan. Okay. Sarap ito mga idol. Kain tayo mga idol. Magpapak na ako nito mamaya mga idol. Papak na lang ako nito mamaya. Yan. Okay. O, takpan muna natin mga idol. Takpan. Takpan muna natin to. Takpan. Hmm, yan. Natin lang tayo mga idol ha. Ayan na mga idol. Malapit na. Konti na lang idol. Konti na lang. Yan o. Nagkukulay brown na siya mga idol, di ba? Hmm, di ba? Yan. Nagkukulay brown na siya. O, di ba? Hmm. Yan. Nagkukulay brown na siya. Nagkukulay brown na. Ah, masarap to mamaya. Di ba? Nagugolden na siya mga idol, oh. Oh. Wow. Sarap to mamaya mga idol. Ayan na mga idol, oh. Kulong-kulo na mga idol, oh. Ayan, sarap to sa ulam idol. Yung bahaw mga idol. Ay, disgrasya talagang bahaw nito mga idol. Ayan, oh.
Grasya talaga mga bahaw talaga nito mga idol. Sa pustahan pa tayo. Ah, mga idol ha. Sana eh suportahan ninyo ang aking video. Aking munting video mga idol. Yan, sana suportahan niyo po. Yan, konting ano na lang po, maluluto na po siya. Yan. Ah, sarap po. Wow. Sarap. Yan mga idol, oh. Tungol ng baboy mga idol, tungol. Tungol. Ah, takpan ko muna mga idol ha. Takpan ko muna kay para mamaya ah, update natin mga idol pagka naluto na mga idol. Okay na mga idol, luto na to mga idol. Yan, umusok-usok na mga idol. Lutong-luto na talaga. Mm. Yan, apoy din na idol. Lumabas na yung mantika idol. Ang sarap sa kanin. Yan, ang anghang idol. Wow, sarap. Yan, okay mga idol ha. Haunin ko mga idol ha, haunin ko. Yan. Sa gilid sa gilid ka lang mag-ano, hawak ha. Kaya pari mahulog. Yan. Mm. Patayin mo natin mga idol, patayin mo natin. Kaya lakas ng apoy, patayin mo na. Mm, yan. Patay na mga idol. Tanggalin na natin siya mga idol. Yan. Mm. Dito mo, tutok mo dito, ano, ano ko, ginagawa. Saan ka ba nagtutok? Yan o, mga idol o. Lagay ko na siya dito mga idol. Yan. Hmm. Wow. Wow, sana all. Patingin nita sa gunitanan mga idol. Ah, sarap. Yan. Yan ang mga idol oh. Hmm, sarap. Okay. Yan, dyan mga idol. Diyan lang muna mga idol ha. Kaya ilagay ko na doon mga idol. Yan. Wow, sarap siguro mga idol. Sarap. Sarap to. Oops, ang sili nahulog. Punasan natin yan. Patong dito sa basahan mga idol. Yan, okay. Wow, sarap ito mga idol. Yan. Lagay tayo mga idol konti. Lagay tayo mga idol ha. Lagay tayo. Yan. Yun. Wow. Yummy. Yan mga idol. Kuha na akong kutsara mga idol. Tikman na natin.
Ah, ito na mga idol. Tikman natin ang lasa.
Passing itong Bar- si Barroca, pareho rin yung mentality nito ni Kobe eh. Yung hindi na kailangan mag-score.
Yan mga idol, oh. Yan mga idol, oh. Kain na tayo mga idol, kain na.
Mintis yung layup ni Compao. You know, after that play kanina na nakashoot si Barroca,
Mm. Wow.
was hobbling a little bit, very, very slightly.
Mm, sarap.
Pero mukhang
Mm. Sarap mga idol.
after the same
Mm, sakto lang ang lambot.
still bothering him, but Barroca was able to score
Perfect. Mm.
Yes,
Naamoy ko yung amoy ng paminta,
Very healed. Pero speaking of yung
paminta, ang sili manghang.
uh, Abueva not getting to uh,
Ah, sakto talaga ito kanon ito mga kanin idol. Mm.
uh, David ha. Paramdam na naman na meron ng twenty-six puntos itong uh, twenty-five Abueva.
Mm. Ah.
Sumagot.
Mm, sarap.
Away three doesn't work. Hihingi ni David yung bola to Compao. Right by Galarosa, inabot na Pablo.
Nagpangagot mga idol. Mm. Mm.
seventeen is the lead.
Mm. Sarap.
Under a minute to go sa third quarter.
Mm. Sarap. Mm. Ano ito mga idol? Tungol ba?
Now for Coach Chito, has been very fast
Mm. Mm. Tungol ng baboy. Mm.
Another player, and that would be Banal, time in this game.
Mm. Ah. Mm. Sarap.
David gets Abueva. Now it's Cateral.
Mm. Lambot ko. Mm. Mm.
Haba pa naman ang shot clock. This was the matchup that David was enjoying back in the second Takes a shot over Abueva, missing that.
Mm. Sarap. Sarap, sarap.
That time that time that
Mm.
And just talked about yes, giving up but
Mm. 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 Sarap.
shot for the
Mm. Sarap lasa na mga idol.
yes.
Mm. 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 Mga idol.
Tayo na ngayon, feeling Cateral.
Ito na. Mm.
Almost.
Bye-bye mga idol, bye-bye. Ay, yun ang idol. Medyo mahaba na yung video ko mga idol. Bye-bye sa inyo lahat. Sana nagustuhan niyo yung mga video ko. Shout out lahat ng mga viewers, mga uh, followers, subscribe sa akin, nag-like, nag-share. Maraming salamat sa inyo mga idol. Hanggang sa muli mga idol. Bye-bye.